Kamaru, may limang uri ng tao sa buhay natin at kapag dumating sila, tahimik nilang winawasak ang katahimikan, kalusugan ng isip at direksyon ng buhay natin. Hindi sila halata sa una, pero pag nakilala mo, para silang demonyong nakangiti. Ngayon, hihimayin natin ang limang palatandaan na ang isang tao sa buhay mo ay hindi mabuting tao. Hindi gabay, kundi panganib. Makinig ka, Kamaru, dahil baka matagal mo na palang kasama ang taong unti-unting sumisira sa'yo. Bago tayo magsimula, Kamaru, kung gusto mong mas lumakas ang iyong isip, kalmado at pagiging mandirigma ng buhay, i-like mo ang video na to, share mo at subscribe ka na. Nakakatulong yan para maabot natin ang libo-libong kaluluwa na kailangan ng gabay ng Stoicism. Ako si Stoic Maru at sa mundong puno ng ingay, takot at pagkukunwari, kailangan natin ng kaalaman para protektahan ang sarili. Kagaya ng turo ni Marcus Aurelius, "The happiness of your life depends on the quality of your thoughts." Pero paano kung may taong unti-unting nilalason ang isip mo? Kaya ngayon, Kamaru, ikukwento ko sa iyo ang isang mahaba, tahimik at malalim na paglalakbay tungkol sa limang palatandaan na ang isang tao sa buhay mo ay totoong demonyo. Hindi literal, kundi isang uri ng tao na ang presensya ay parang lason. May kilala akong lalaki, tawagin natin siyang Isagani. Tahimik, mabait, lagi nagbibigay, kahit wala na siyang maibigay. Pero isang araw, pumasok sa buhay niya ang isang tao. Maganda ang ngiti, maamo ang boses, at napakasarap kausap. Hindi niya alam, yun na ang simula ng unti-unting pagbagsak ng mental peace niya. Sa bawat tanda na ibabahagi ko sa iyo, ikukwento ko ang naging karanasan ni Isagani para makita mo mismo kung anong hitsura ng demonyo sa anyo ng kaibigan, kasintahan o kasama sa buhay. Sign number 1. Pumapasok sila sa buhay mo gamit ang pangangailangan mo. Sabi ni Seneca, "We suffer more often in imagination than in reality." At ang unang demonyo sa buhay natin ay yung taong marunong magpakita ng solusyon sa mga takot natin. Kay Isagani, nagsimula ang lahat ng sabihin ng taong ito, "Ako ang makakaintindi sa'yo. Ako ang hindi ka iiwan. Ako lang ang meron ka." Pero kapalit pala nito ang kontrol.
Stoic lesson, Kamaru, bantayan mo ang taong nagmamadaling maging sagot sa problema mo. Dahil ang tunay na mabuting tao, hindi sila humihingi ng kapalit. Sign number 2. Ginugulo nila ang isip mo para ikaw ang sisihin sa sakit nila. Ito ang tinatawag na emotional manipulation. At sabi ni Epictetus, people are not disturbed by things, but by the views they take of them. Ang demonyong tao, babaguhin ang pananaw mo hanggang ikaw ang mukhang mali. Ito ang kwento tungkol dyan. Isang gabi, sinabi kay Isagani, lahat ng problema ko, kasalanan mo. Hindi totoo, pero naniwala siya. Stoic lesson, kapag ikaw ang laging mali, kahit wala ka namang ginagawang masama, umalis ka, Kamaru. Hindi ka nila mahal. Gusto ka nilang pagtakpan. Sign number 3. Gusto nilang makitang maging sentro ng emosyon mo. Kung sila ang masaya, kailangan masaya ka. Kung sila ang malungkot, bawal kang maging masaya. Kung sila ang nagagalit, hindi ka dapat sumagot. Ang sabi ng mga Stoic, to be controlled by emotion is to be controlled by someone else. Sa kaso ni Isagani, bawat ngiti niya ay may kapalit na tanong. Sino kausap mo? Bakit masaya ka? Ako ba ang dahilan niyan o iba? Stoic lesson. Ang taong ayaw kang maging malaya sa emosyon mo, ayaw kang maging tao. Sign number 4. Ginagawang utang na loob ang mga bagay na kusa mong ibinigay. Madalas itong di halata, pero ito ang paboritong sandata ng mga taong mapanlinlang. Lahat ng tulong ni Isagani, binabaligtad. Hindi mo ako pwedeng questionin. Utang na loob mo to. Kahit wala namang utang. Stoic Wisdom. Sabi ni Marcus Aurelius, what we do for others is our duty, not a debt they owe. Kamaru, tandaan mo to. Ang kabutihan na ibinigay mo ay hindi utang. At ang taong gumagawa ng utang sa kusang kabutihan ay hindi tunay na mabuti. Sign number 5. Kapag wala na sila sa buhay mo, saka mo na lang mararamdaman ang katahimikan. Ito ang pinakamatinding palatandaan. Hindi mo napapansin habang kasama sila, pero pagkatapos nilang umalis, bigla kang nakakahinga. Bigla kang tumatahimik, bigla kang nagiging tao ulit. Nang mawala sa buhay ni Isagani ang taong iyon, unang beses niyang narinig ang katahimikan ng puso niya. At doon niya naintindihan, hindi siya minahal, kinontrol siya.
Stoic Reflection, sabi ni Epictetus, "No person is free who is not master of himself." Kaya Kamaru, kapag ang isang tao ay umaalis at ang kapalit ay kapayapaan, hindi mo sila kailangan. Ang limang palatandaan na ito, Kamaru, ay paalala na ang tunay na kalaban sa buhay ay hindi ang mundo, kundi ang mga taong hinahayaan nating pumasok sa mundo natin. Sa Stoicism, ang tunay na mandirigma ay hindi ang marunong sumigaw, kundi ang marunong manahimik, lumayo at protektahan ang kaluluwa niya. Kung may natutunan ka ngayon, Kamaru, i-like mo ang video na ito. Malaking tulong yan para may recommend pa tayo ng YouTube sa mga tao na katulad mo. Naghahanap ng pag-unawa, kapayapaan at lakas ng isip. I-share mo rin ito sa isang kaibigan na kailangan ng gabay. At huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa channel na ito. Araw-araw tayong tatatag, iisa ang paghinga at sabay-sabay na lalakas. Ako si Stoic Maru, ang mindset ng mandirigmang kalmado.